Kining taas kining istorya, ako suwayan lang o pamubo. Ako si Basti, mayor ko sa Davao. Para mahibaw lang mo nganong naay kabisayaan sa Davao. Kani man kung Mindanao kani adto gitawag kini nga Land of Promise. So ang akong lolo, lola ba nako, niadto na sila didto Mindanao nangita sa promise. Hantod karon nangita lang gyapon mis promise. Pero mao na siya kay tambok man gud ng yuta diya sa Mindanao mo nang Land of Promise na siya, mo na daghan mig prutas didto. Unya pag kanang mutanom ka harvest mo nang nay may ginatawag nga Kadayawan Festival. Kay giimbita man ko ni Mayor Rama, mangimbita kog balik niya nga basig sunod na mong Kadayawan Festival, pwede pod nga magpadala pod mo contingency ng mga Sugboanon dito pod sa amo. Para mag kuan gud ta, kita-kita ta, suruya mi ninyo dito kay bisag asa mo moadto, daga pero sagol mi. Kining Davao kuan ni siya. Daghan pog mga Bol-anon, napoy Bisaya, na Ilonggo, Ilocano, apoy mga Tagalog, sagol kay mi diha. Unya, muna karon nagsugod man ning gubot kay nagtinubagay kani si Martin Romualdez, akong igsuon diri akong pagpanarbaho na igo na manggod. Di man unta okay ra man na personal kay total politika, wa man gibatasan diya tanan. Ang problema manggod, naigo ang akong lugar eh. Amo ang teritoryo ba? Ang kining amo ang lugar kining Davao. Kay diha manggod, dako man kay na siya. 2,400 square kilometers man eh. Unya nami problema sa insurgency. Mo ni pinakaunang issue na akong istorya na ko. Basing matinga man gud mga nami dire man tinuod lang tama tong ingon ni Mayor Rama. O pwede ta magkahiusa nganong di manggod. Pero naay dunay problema eh. Ang kining administrasyon karon asa ko dyan napungot yun kaayo.
Istorya ko, dako ang Davao. Daghan nagbukid diha, unya diha gatago ang mga NPA kaniadto. Unya apektado kay mo ang pag-uswag kitungod di lagi magkasinabot nga pareho ra tang Pilipino. Sakit kay na sa amoa. Kay kami gapaningkamot. Yung mga migrants gud mi, di man gyud naunta, wala man gyud unta mi diha. 30 ka tuig, 36 anyos man ko. 30 sukad-sukad gyud pagkagamay pa nako hantod sa 34 ko 2 years ago diha pa mi na insurgency free. Buot pasabot, wala na yung mga NPA. Salamat kay sa to mga sundalong ni sakripisyo, mga pulis na to ni sakripisyo ana. Ang problema ron, ako kibaw, unsa gitumong, pero akong duda, kini mga naapod sa Congress na mga left, na may left, okay ra man ang left ka for the people ka na may center left, nanay kuan eh spectrum kani magusubra kung kinsa to mga armado, radical, mga extremist na mga kuan, mao to'y gadaot sa among lugar. Mao to'y dito gyud medyo kuan ba nya paminaw man gud nako kay tungod naay bikil ilang kaubanon. Nya karon naay peace talks, naay amnesty. 30 ka tuig kapin sukad na tao ko. Mauna ng problema. Wa pa ko na tao, naa na ng problema ka na. Human, tungod lang ingon ane, wa lang mo nagkasinapot. Ngano apilon man ninyo ang mga tao? Ang mga lumad diha, mga ethnic tribes na mo Davao, mo nang nag-antos diha. Kay tungod anang di magkasinabot, kay naay laing grupo nga gusto magtukop pod og gobyerno. Una karon, ang atong gobyerno nato nagpadag mga sundalo dito, ang naipit ana ang mga lumad, mga tribo. Mao na'y nag-antos, wa sila kibaw, asa sila mukuan, mudapig dito bas NPA o diri bas gobyerno. Ang naipit kadto pang mo'y nagpait kaayo. Human karon mo nasulbad ng problema na balikon pagyud ninyo na Kisa may pero nasuko ko, kisa may di masuko pod. Kisa may okay ra ani man gud ni. Kini atong presidente ni BBM ug ako igsoon kauban man unta mo. Maong gaingon ko kitungod sa usa ka korporasyon o usa ka LGU, usa ka institusyon, naa gyud na pinakaulo, pinakataas. O na sunod na o CEO ka, na vice o unsa ba diha, na may hierarchy ang tanan. So nagi mutimon sa tanan. Ang ako lang gihangyo unta ani gyud tanan nga kaya raman unta nimo tarungon o gustohon lang nimo. Kay og dili gani, it's either di gyud nimo kaya gunitan ang gobyerno or you are tolerating it. Human karon diri kani medyo ang sunod na ko istorya sa inyo, may gahuwat na ko, no? Ang istorya ko ha. Mo gani kapuya bitaw eh, tinuod lang sa may ganahan ingon ani, abot pa ko diri namta ko inom-inom ra ta karon at Domingo man, no. Kung nalipay man bugo nakasuroy ko diri o at home man ko kayo basta na ako diri sa Cebu, always man na. Ako gatuo ko mas nagagwapa diri kontra sa Davao. Oh. Padapod mo mga gwapa dito kay shortage na. Man, ay balik ta story ha. Karon na ay kani nigawas na ning People's Initiative tuwa man na dito sa Davao. Katong giingon ni Mayor Rama ganiha nga gikan sa Congress, sakto man to. Kay dapat manggod ana kung people's gyud, mo gikan sa tao, sa ubos gyud. Hindi daghan gani naglalis na gani, no. Naa natay problema daan internally within sa kanang sa coalition nato aning ang kang sa vice president o sa presidente. Human magdungag pag yun mo problema para nila, gusto nila, pero wa pa gani ta katarong, wa pa gani tay Usa ka tuig pa lang ba? Mao na kong pasabot. Usa ka tuig pa lang, unya ang concern ninyo aning administrasyon aning administration karon ug unsaon pagpadugay sa ila kang termino through charter change. Sige, ilara pa mi. Ilara pa mi. Ay, sus ninyo. Ngoy uwaw. Agi lang mag-eleksyon. Ako pa ninyo, ang inyong buhaton, narbaho mo, tarungan ninyo, pakita mo sa mga tao, takta ninyo mga tao. Labi na itong mga nasa ubos yun. Ipabati ninyo ba nga namoy labot ba? Hindi. O, nya na, nya na. Kibaw mo, initan ko pag-umanan eh. Bala na, di, mo ni. Abot adiri ron. Baruganan ko man eh. Oh. Barugan na ko kay mo'y tan-aw na kung sakto. Bisan pag wadlokon ko ninyo, dagha mo kwarta na sa inyong otoridad, lulo ninyo. Unya, karon, ang mahitabo bag, kay usbon lang nako, klarohon nako. Kay nagyaw-yaw man ko, kay mo lagi na, di na ko kaantos ba? Kay di man kay ko mutingog nga tao, kay ilam mo nako, dugay na, ako magsige ra man ko barog sa inyo ato, magpa-cute ra man unta ko. Pero karon ba, naa man ko'y, it's a crisis. Matan-aw na ako, crisis na yung sitwasyon na to sa politika diri sa Pilipinas karon. Mo na, kinanglan ko mostorya, kinanglan ko. Unya, yaw-yaw na ko, ang manubag ra ba, kining speaker pod. Wa mo ko kailan nimo. Pasag din na imong igagaw nga manubag, unsa mo kinanglan mo tubag, di ikaw. Kinsa mo, yawa kang babuya ka. Buisit yung gago ba? Isog lang ka kay speaker ka karon, speaker lang ka kay tungod ang igagaw nimo presidente mauna.
Mao man na kana nga mga butang, kana mga i-patronize nimo kay igagaw nimo kani adto practice pa na kani adtong panahon sa mga Espanyol pa na pabor-pabor ba, mao nang sakit, mao nang usakay manggod bisag di unta na siya para diha ibutang kay i-patronize nimo kay pabor sa muha. Well, di man eh overnight gyud ang motukod kag nindot kaayo nga nasod. Kung kani man siguro karon mao ning sitwasyon nato, kung kinahanglan ta nilampasan, lampasan gyud nato ni. Pero mao na ayaw pagtubag-tubag diha do kay okay ilan nimo. Tawhanan ni mas dako kag tiyan ko ah. So una sexy ra bagay ko adto ko diri Cebu, dumugon ko karon. Mga anti na lang manuol nako. Ani na lang. Ani na lang. Sugalan ta ka. Pero 1,000 lang, di gamay ro kay kwarta. <laughs> Ayaw dato man to. Oh, 1,000 lang, 1,000 lang, oh, 1,500. Pakita daw ko be nga mga tagag-ayuda nga wala imong pangalan. Sige daw. Hagiton ta ka. Pag sunod baha gani, sunod na asa man to, namo to yung mga nabahaan diri na uwaw mo saka silang kamot kay luoy pod. Oh. Sunod na isunog. Sige, hagiton ta ka. Hatag og ayuda nga wa imong ngan, wa imong naong. Sige. O bakas na diri. Eh, bakas oh, sukla na to. Murag kaya-kaya na ni. Oh. Ayaw pangilad og mga tao. Tangina di mo nimo. O bisan pag imuha na ang sweldo nimo tax gyapon na sa tawo nga sweldo sa imuha. Baboy man. Ako wala na magugo kay naa man sila sa taas gyud. Sila may nanag-iyas tanan ron. Di ako banata na lang gyud taga. Hantod bahala ka diha. Suklan ta ka, eh mag-abot ta Ginoo ko putang ina ning iwaan ning tragis ni. Ako tinuod lang wa kakapoy ani atong ginabuhat ron, tinuod lang. Kaya naaraman unta gyud na nila. Eh, sila ang presidente, sila in control, na sila tanan. Di man nila buhaton, ambot, wa kibaw, unsa gid nila. Gusto sila magdugay, PIPI na sila. Sa bana niya, People's Initiative, putang ina, PI.
Pasaylo ako ninyo ha, ngani ko mastorya, ngani man gigugod. Pero kung single parent po, okay, paibaw ako ninyo. <clears throat> Kabalo mo, unsay pinakadakong pinakakataw-anan aning tanan. Ibakak nimo ng tag 20 nga bugas. Diha ka sayop. Diha ka sayop. Scam tawag ana in short, para di na ta motaas ang storya dire. Di manggod, ingani manggod na og politiko ka motungtong kag entablado ug unsay ingnon nimo timan-an nas tao. Mustorya kag ingon ana siguro kay tungod may mamo kinabuhi naman mo'y kaya manggod. Pero kung pila man bugas karon 60, 50, kanang 30 nga diferensya sa mga nangutoy ang tiyan, dako kay na nga butang. Gilaliman ka nga moingon kay tag 20 lang kay nagtuo ka nga kung dili okay ra, pero ang mga gutom, kanang mga taga-bukid, ang mga kapos, dako kay na nabutang sa ilaha, timan ina. Gisayunan gyud mo ani, kani nagtuo mo kaning nasura ni mga tao diri playground ra ninyo kay tungod na alam mo'y gahom karon, timan eh makagaba na, kagaba na. Undang na istorya. Kapoy na ko. Di daw. Daghan pa man tay kuan pero daghan pag manulti manggod. Tama na to eh, kapoy na kayo, high blood na ko. Lami ra bang chicharon karkar? Malitson na sa lami ang. Pero gaga ko suroy mo dito. Kami salamat kayo na marayag mi kang mayor nga maka-storya diri makasulti mi ninyo. Thank you kay kaayo. Ang ako alang manawagan po ko kanin atiman-an ako.
O tanawa na ang Senado o Congress, tanawa gud ninyo. Kung wala pa ni nagkandalit ni tanan, nganong gaaway man ang upper house o lower house, kana Senado na to Congress. Galalis na sila ron. Dali ra na tarungon o gustohon lang gyud. Daghan man mo kamo mga leader at some point sa inyong balay. Kung ikaw amahan o kung ang inahan man mo naikuan nas taas, ikaw ang leader diha, naay samok, kaya nimo tarungon. Pag-abot sa inyong trabaho, na kay amo, kung inyong amo gusto tarungon ng usa ka problema, kaya tarungon. Pagbuta sa mga mas taas pag yun, pag sa gobyerno, sa barangay, naa mo'y eksekutibo, na mo'y kapitan, kung gusto lang tarungon, kaya tarungon. Mosaka ta sa syudad, ako mayor, naay problema sa ako mga konsehal, para mahuman, tarungon na to. Akong pangutana, saka tas pinakataas, atong presidente, naa naman gyud sa imuha tanan gyud, gunit naman gyud nimo tanan, nganong di man nimo kaya tarungon? On, usahay, pag-supply gani, si Mr. o si Mrs., di mataro, di mabuwag. Hupo lagi. Hello, hello. Nagsugod man ta ning hello, hello. O, kani, okay na. Nagsugod man unta ta nga nindot kaayo ba? Kung unsa bitaw tong nasugdan, kaya ako ang amahan man tong pa mo bitaw usahay di kay ko ganahan mustorya kay pareho may apelyido. Pero kung unsa man tong nasugdan unta, may tag-ipadayon to. Di ba? Ana ra man na, ana ra man na. Di man ninyo kinahanglan nga murag kalabanon na unsa ba diya. Ani man guna siya. Ako taga Davao ko, mga taga Davao, mga paluwing nako. Ingnan pag ko aning tambaloslos nga wa nga respeto daw. Walay kaso ng respeto. Mo respeto ko. Labi nagmas taas na ako, kuan alangan gipadako ko bay nga garespeto ko sa akong amahan, sa akong inahan. Mga ayaw mong respeto, siguraduan ninyo karespetuan mo. Ayaw hilak diha wa ka girespeto.
Walay kaso, magpasakop ko. Magpasakop ko ninyo og maayo lang unta mo. Pero ngayon ani naman lang, alam da, bagay. <clears throat> Patay mi kuan ni ba? <laughs> Eh, kuan lang. Eh, kuan lang god. Wa naman koy, wa naman tay laing mahimo god kay mao na man gyud sitwasyon ron. Pero always lang gyapon tama gyud ako motuo ko mga Diyos nun man mga Sugbuanon, ngadji lang gyapon ta. Mangadji lang ta nga ma-okay ra ni tanan o maundang ni basig manaog na unsa ba na. Oh. Oh. Di paminaw sa amo. Dili nga. Ato ipangadji nga ang outcome man ani pagkahuman ani, ang resulta ani tanan pabor sa mga tao, labi na sa mga gagmay na sa ubos. Una, ako kung apektado mo, ako gabarog ko para ninyo mo nang gatungtong ko diri karon. Mao na siya na ako diri. Anya ireserba na ninyo kay moabot ang boss amo unya napadung na. Oh, moabot ang kinakusgan. Bitaw, usab magpasalamat ko sa inyo ha. Thank you kayo sa inyong oras, Domingo ron. Pero naghatag mong oras nga makapaminaw po namo ug sa mga sentimento. Nahitabo naman ni sa Davao, pre-rally po namo. Thank you kayo sa inyong participation pod karong gabi na. Salamat kaayo. Thank you and God bless.